Welcome, Takot Nights! Kung may sarili kayong kwentong kababalaghan, isend nyo lamang ito sa aming Facebook page or Reddit. Ang link ay nasa aming bio. Huminga ka at samahan mo ako sa kwentong ito. Story number 3. Yung sumilip sa salamin. Ang papa ko laging sinasabi na may bagay-bagay sa salamin na hindi na dapat pinapansin o tinitignan kapag natutulog ka. Dahil minsan, hindi sila ikaw. Habang ako ay natutulog ng hapon, nanaginip ako na gabi na sa kwarto ko. Nakahiga pa rin ako, nagmumuni-muni. Nang nakita ko ang sarili ko sa salamin. Maya-maya pa't mayroong kumilos sa loob ng salamin. Tok, tok, tok. Parang may kumakatok sa loob. Paglingon ko, ay may isa pang paa sa gilid ng paa ko. Alam kong hindi ito akin. Humakbang ito papunta sa salamin. Nakangiti ito ng sobrang lapad at papunta ito sa salamin. Biglang may kumatok ulit, pero galing na ito sa ilalim ng kama. Pagdilat ko, hindi pa rin ako makagalaw. Ramdam ko pa rin yung lamig sa paanan ko. Nang naalala ko ang payo ng aking papa. Huwag mong titingnan ang kakaibang refleksyon. Baka sundan ka lang nila.